Ang tanong, gaano ba kadalas dapat magkaroon ng meeting ang mga lupon tagapamayapa? Ito pong tanong na ito ay madalas pa rin tinatanong sa akin sa kabila po ng madami na akong videos patungkol dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Kaya po muli, i-discuss ko po ito at atin pong mas palalawakin yung kaalaman ng mga lupon na hindi pa aware tungkol po dito. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Ako si Jeffrey at muli, welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel kung saan atin pong tinatalakay ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa Katarungang Pambarangay. Kaya kung ikaw po ay punong barangay, barangay secretary, o mga members ng Lupon Tagapamayapa, napakahalaga po ng usaping ito dahil dito nakasalalay ang pagiging maayos, aktibo at epektibo ng ating katarungang pambarangay system. Ayon po sa Rule 4, Section 7, Paragraph B ng Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay Law, malinaw na nakasaad na ang Lupon Tagapamayapa ay dapat magdaos ng regular na meeting isang beses isang buwan. Ang araw ng pulong ay itinatalaga mismo ng punong barangay o ng lupon chairman. Ang punong barangay ang siyang presiding officer sa nasabing meeting at siya rin ang naghahanda ng agenda para sa meeting. Bakit ko po sinasabi ang ganitong bagay? Kasi po, may mga Lupon Tagapamayapa member na nagme-message po sa akin kasi kung sila daw ay mag-meeting, silang mga lupon lang. Yung regular monthly meeting. Sabi ko, ang sabi po sa batas, dapat kasama si Kapitan. Siya yung nangunguna, siya yung gumagawa ng agenda, kagaya po ng nabanggit ko. Ang mga dapat makita, okay, sa regular meeting ay ang mga sumusunod. Una, punong barangay. Pangalawa, barangay secretary. Pangatlo, ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa.
Kailangan po tatlo yung makita sa meeting room. Eh bakit ba may meeting? Ano ang layunin ng mga regular meeting ng Lupon Tagapamayapa? Bakit hindi pwede na paminsan-minsan na lang o kung kailan lang may kaso? Bakit dapat regular? Ito po yung tatlong pangunahing layunin kung bakit dapat regular ang meeting. Number one, yun pong magkaroon ng palitan ng mga ideas. Dito, magkakaroon po ng mga diskusyon ang lupon kung papaano mas epektibong mariresolba ang mga hindi pagkakaunawaan sa barangay. Ang bawat miyembro ay pwedeng magbahagi ng kanilang pananaw, payo o mga mungkahi. Number two, maari din po itong maging venue para maibahagi ang karanasan ng bawat isa. Ang mga miyembro ng conciliation panel ay nagbabahagi ng kanilang mga naging experiences sa pag-aayos ng kaso. Dito lumalabas po yung mga best practices na natutunan ng iba kung ano ang epektibong pamamaraan ng mediation o conciliation. At yung pangatlo, yung pagtalakay po sa mga suliranin. Sa pamamagitan ng meeting na pag-uusapan ang mga problemang may kaugnayan sa amicable settlement. Dito rin hinahanap ang suporta ng Sangguniang Barangay at iba pang mga lokal na resources para mas mapadali ang trabaho ng lupon. Alam niyo po, mga kabarangay, kung tutuusin, hindi talaga biro ang trabaho ng Lupon Tagapamayapa. Akala lang nung iba, madali. Pero kung atin pong gagawin ito ng tama, meaning susunod po tayo sa tamang patakaran ng batas, hindi po madali ang trabaho ng mga lupon. Una, ang regular na meeting ay nagbibigay ng accountability. Ibig sabihin, may regular na monitoring sa performance ng mga miyembro. Ikalawa, ito po ay nagpapatibay ng teamwork. Hindi lang punong barangay ang gumagalaw. Lahat ng lupon ay may boses at papel sa pagpapanatili ng kapayapaan.
At yung ikatlo, ito ay nagbibigay ng patuloy na pagsasanay. Hindi man formal ang training ng mga lupon, pero sa bawat kwento, bawat karanasan at talakayan, natututo ang lahat kung papaano harapin ang iba't ibang uri ng sigalot na dinadala sa barangay. Yun po ay napakahalaga. Yung experience, learning through experiences. Kaya po, dito sa aming barangay, Santo Domingo, Bay Laguna, ginagawa namin ang regular meeting buwan-buwan. At masasabi ko, malaking tulong ito upang manatiling maayos at epektibo ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Pero mga kabarangay, dito po sa amin ay siyempre hindi rin maiiwasan yung mga challenges o yung mga hamon. May mga pagkakataon po na talagang gustuhin man ng lupon na makadalo ay hindi nila magawang makadalo. Kasi dito po sa amin, madami ang lupon na mayroong trabaho o personal na obligasyon. Pero kahit na po may ganoong balakid, mahalaga na ang barangay ay may commitment na ipagpatuloy ang regular na pulong. Okay? Basta mayroon lang, well, majority ng members ang umattend, amin po talagang itinutuloy ang monthly meeting. Ang ginagawa na lang po namin, kami ay nag-a-adjust ng oras depende sa availability ng karamihan. Ito mga kabarangay, very short lang po itong video ito, mga kalupon, mga kapo, mga punong barangay. Malinaw po na isang beses kada buwan dapat magkaroon na regular meeting ang lupon. Pinamumunuan siyempre ito ng punong barangay, kasama ang barangay secretary, at kung maaari, lahat ng lupon members ay present. Sa pamamagitan nito, masisigurado nating maayos, epektibo, at makabuluhan ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay sa atin pong komunidad. Ang tanong ko sa mga lupon na nanonood po ngayon, Kayo ba sa inyong barangay ay nagkakaroon din ng regular meeting buwan-buwan? Maaari niyo pong ibahagi sa ilalim ng video ito yung inyong mga karanasan tungkol po sa inyong regular monthly meeting. At para po sa mga nagko-comment sa video ito, sana po yung ating mga comment ay maka-inspire, lalong-lalo na kung ginagawa po natin ng tama ang pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay Law. Okay, hanggang dyan na lang po muna tayo, mga kabarangay. Muli, nagpapasalamat po ako sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video ito, maaari nyo pong i-like, maaari nyo i-share, at maaari po kayo mag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod nating pagpapalabas ng another episode, kayo po ay agad ma-inform. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Muli, ako po si Jeffrey.